Natapos na nga natin yung kabilang side ng tattoo natin sa ulo. Kaya itong kabilang side naman yung lalagyan natin. Sa kabilang side yung ulo, ito naman yung buntot. Kaya nice day ngayong araw. Nandito na nga tayo sa kabilang part ng ulo natin. Si Mrs. pa rin yung magtatattoo sa atin ngayong araw. Nung nagpatattoo tayo sa kabilang side ng ulo natin, nakahiga tayo. Pero ngayon, mas pinili nating nakaupo. At sinandal na lang natin yung ulo natin sa armrest. Nakakangalay kasi kapag nakahiga. Dahil nakatagilid nga tayo nung tinatatuan sa kabilang ulo, medyo nadadaganan natin yung kabilang side ng balikat natin. Dahil na-try natin magpatato ng nakaupo, mas okay pala kaya naglagay na lang tayo ng armrest. Nang sa ganon, meron pa ring puwersa na ilalapag natin yung ulo natin. May nagtatanong kung masakit ba daw magpatato dito sa ulo. Legit na masakit. Halos lahat ng tattoo ko sa katawan, ito yung pinakamasakit. Pero kakayanin naman dahil gusto natin to. Gaya nga ng sabi ko palagi, kapag gusto, kayang-kaya yan. Kaya ikaw, kung nag-iisip ka o nagbabalak kang magpatato, kahit saang part man yan ng katawan, alam kong kaya mo yan. Lalo na kapag gusto mo talagang magpatato. Kapag magpapatato ka, isipin mo lang na gusto mo talaga yung design na yon na bumakat sa katawan mo. O gusto mo talagang magpatato. Nakakabawas kasi yon ng sakit. Hindi naman totally yung sakit yung mababawasan. Lalakas lang yung loob mo para ipagpatuloy yung gusto mong gawin na magpatato. At para sa mga gustong magpatato, piliin nyo na mas maging kalmado. Tanggalin nyo yung takot o kaba. Isa kasi yon sa lalong magpapasakit o baka hindi mo matapos o mag-back out ka dahil nga ang iniisip mo ay takot na lang at baka hindi mo na ipagpatuloy yung gusto mong ipatato. Pag nervyos o takot kasi yung nauna, mahihirapan ka talagang magpatato. Kailangan talaga kapag nagpatato ka ay desidido ka na sa gusto mong gawin. Dahil ang tattoo ay permanente sa balat at dapat yung design na gusto mong ipatato ay gusto mo talaga
para hindi mo pagsisihan sa huli. May mga nagpapatato kasi na hindi nila alam yung gusto nilang ipatato. Ang mahalaga lang sa kanila ay magkatato sila. Isang tip na lang din para sa mga gustong magpatato. Bago kayo kumontak sa artist o pumunta ng shop o studio, mas mainam po na may idea na kayo na gustong ipatato. Hindi yung tipong hihingi pa kayo ng design sa artist. Bali, ganito po yan. Wala namang problemang humingi ng design sa artist. Pero ang mas mainam, may idea kayo sa gusto nyong ipatato. At kahit na wala pa kayong mismong design, para kahit papano makapag-usap kayo ng artist kung ano talaga yung gusto nyong ipatato. At kahit na mag-suggest yung artist, alam na niya yung design na gusto mong ipatato. O kahit papano ay may idea na siya sa gusto mong gawin o mangyari sa bago mong tattoo. Karamihan kasi ang nangyayari kapag walang design o idea yung client, nanghihingi siya ng suggest sa artist. Kapag nagbigay naman yung artist, hindi naman lahat ng client ay Magugustuhan yung design na yon.
Dahil din yon sa magkaiba yung pagkatao ng artist at client. May iba-iba kasi tayong pananaw at may iba-iba rin tayong gusto. Kaya wag natin ugaliin na hingin lagi yung design ng artist. Mas mainam na may idea kayo sa gusto nyong ipatato. Kahit yung artist yung maghanap ng design o mag-edit, wala namang problema doon dahil trabaho talaga yon ng mga artist. Pero kung siya na yung papapiliin kung anong design yung itatato sa'yo,
mahirap yon dahil magkaiba nga yung pagkatao at pag-uugali at gusto.
Kaya mas mainam na may idea o design na lang kayo. At pwede naman kayo mag-suggest sa artist kung ano pa yung mga gusto nyong gawin, o balak baguhin, o balak ipalagay, o meron pa kayong gustong i-edit. Kayang-kaya yan ng mga artist basta masunod lang yung gusto nyo.
Ay na pala, tapos na rin pala tayo.
Nagawa na yung tattoo natin sa ulo at nililinisan na lang. Ay na nga din yung kinalabasan. Lining nga lang yung pinagawa natin. Bale, sa gilid na part lang yung may tattoo.
Bale, ito lang muna yung nagawa natin. Dahil hindi na kaya ng oras natin at aalis pa tayo, hindi pa natin nalagay yung sa likod na parte. Ito nga yung ulong part ng skull ng snake natin. At dito naman sa kabila yung buntot na part. Hindi pa nga natin nalalagay yung sa likod na part. Katawan din yan ng snake. Sino rin ba dyan yung nakapagpatato na sa ulo? Pwede mo ring i-share kung ano yung pakiramdam. At sa mga nagbabalak din magpatato, pwede kayo mag-PM dito sa page natin, SIKAPJAYSON.